Um,
Anong naiwan?
Jacket niya, jacket.
Ready, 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 ready. Yan.
okay na, kasi.
This po, umaraw po bukas, tsaka mamayang gabi, umaraw naman po ng ano, dalawang araw man lang.
Hindi, gumabi na.
We're going to
Ay, ngayon na. Ay, ngayon na. Sana.
Mas maganda rin. Ang daan. Online, pati mga bata. From there.
Vista Amare.
Matan- matanda ka na eh, kanda kuba ka pa sa pagbubungkal ng lupa.
Tatanim. Bubungkal.
Yung magtatanim ka kasi gusto mo.
Hmm.
Dito parang ano, no, bitukang manok na ano, ayan, medyo straight straight.
Wow. Yan ang house.
Yaw. Halika na.
Diyan po tayo matutulog sa house.
Opo.
Wow. Wow, ganda.
Ang ganda.
Ganda ng view. Ganda ng view.
Dapat sulit ang ano natin, biyahe dito.
Ayan na, Daraitan. Eh, Arco.
Ano na ito?
Mami, videoan niyo.
Ito, Daraitan Road na ito.
Ah, Daraitan.
Mm-mm. May mga nag-outing dito.
Bada!
Ah, one hundred eighty. Sige pa, one eighty.
Yan na, yung mga kubo, yung mga kubo-kubo. Ah, ang ganda.
Dito, tapos dyan sila, nagsiswimming sila dyan.
Alin?
Probinsya.
Uy, picturean niyo.
Hello. Ang ganda-ganda.
Dali, dali, dali.
Naman dyan, oh.
Ako si Najib.
Tubig pala yan.
So, nandito na po kami.
Natakot si Nacho. Ma, ma, ma ano lang naman yan, kuya. Ah, mag, mababaw lang yan, Nacho.
Ano naman dito?
Matigas yan. Ano yan?
Ayun.
Okay.
Uy, ang ganda naman.
Ah, wait lang, wait lang. May instruction. Ay, wait, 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 wait.
May bayad ang bridge. <laughs>
Ay, hello? Nandito na kami. Nakatawid kami dun sa Daraitan Bridge. Ano ito? Ad, dire-diretso lang, tapos... Ah, teka lang. Oo.
Meron ka din? Yung ano nga lang.
Wait, kuya, waiting shed daw.
Hindi, hindi ko magsisend.
Kakaliwa sa waiting shed. May nakita ka na bang waiting shed?
Kapili na ako.
Ang wait, eh, dire-diretso. Hello, Miss Bea. Ay, opo, nood po.
Noob po, noob. Ay, lalim. Ah!
Dahan-dahan, kuya, ha.
Lalim. Ano, pwede mag ano yun, ano, balay-balay. Ang cute, no?
O kaya yung ano niya, Tish, no?
Ano yan?
Mini, mini swimming pool.
Tawag dyan, ang, ang
Ah, nandito na yun.
May upuan pa. Camp Daloy ito. Daraitan.
pangalawang kanto daw, kanan. Hindi dyan.
Ang ganda ng view. Reserve view.
Sige pa, diretso dyan.
Hindi.
Hindi dyan. <laughs>
Ang dami nagka-camp nga naman.
Huwag mo na maibig mo.
Ayan.
Parang kailangan natin dito
O, dito na, kakanan na rin.
Ganda ng nature.
mga ano, mga lagi ka na nakatambay dito.
Eto na ga. Eto na ba?
Oh, hello guys. Nandito na kami sa
At nakarating na nga po kami sa pagkalaylay ng aming lakbay.
Napakatirik.
Ah!
Ang daming katarik-tarik at mga...
Nandito na. Nung nandito na lang sa swimming, dun, dun pa ako sumuka.
Maano, kaya lang di naman tayo nagtagal ng gusto. Gawa nga nung ano, naligaw tayo kanina.
Hindi. Oh, yay! Open!
Uy, sarado nyo na bintana.
<laughs> Woo! Wow!
Ako. Ay, wow!
So ganda! Ayan na, naliligo sila.
Hey!
Hep, hep! Hooray!
Alright!
Ay, may signal.
Sabi, hep, hep!
Yung P N P lang po.
Teach, ang ganda! Ay! Ay, di pala siya ganun ka ano eh.
Yan na.
Oh my God!
Ano yung reaction?
Hi!
Oh my God!
Girl!
Oh my God!
Teach, di ba? Teach, di ba kapag kunyari, di ba pagbago? Wait, that's picture. Para mag-selfie muna tayo lahat.
Malalim. Malalim. Ago. <laughs>
Pwede pa itong basahin?
<laughs>
Pag umulan naman, mawawa.
Ina, look! Pakadto.
Ayan. Wasak pa nito. Para sigurado kasi magluluto tayo pagkain.
Bigyan mo, bigyan mo sila di, na, bigyan mo sila.
Dapat pala pag pumupo siya, sasaluhin na lang nito din. Kasi pwede itapon sa ano. Kubeta na.
Langoy ka nga, Tina. Ah, one, two, three. Isa pa. One, two, three. Mami, isa pa.
Masarap!
One, two, three. Okay.
Ay, kuya, sige. Ano to, anak? Fish ball.